Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat. Sa lahat po ng mga kapatid ko sa iglesia at sa hindi po kapatid na laging sumusubaybay po sa aking channel. Salamat po sa iyong suporta. Patuloy po ako maglalambing po sa inyo. Isa lamang pong subscribe, like, and comment. Malaking tulong na po yon sa aking munting channel. Ating pag-uusapan po ngayon ay tungkol po sa mga pilit na pinapangatwiranan po ng ating mga kaibayo ng ating pananampalataya tungkol po sa mga larawang inanyuhan. Malinaw po sa Biblia, kung may Bible pa kayo sa iyong mga tahanan, pwede nyo pong buksan ang babanggitin ko pong mga talata ng Biblia. Mabasa po sa Exodo sa 20, talata po mula 2 hanggang 5, na ang sabi doon unang-una, kung hindi ko nagkakamali, kaya pwede nyo pong basahin. Kung may Bible kayo, basahin nyo po para kayo po mismo makakaalam. Sabi po ng Diyos doon, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos. Yun po bang pag sinabing huwag, tumutukoy sa pagbabawal o hindi? Maliwanag po na pagbabawal. Ang Diyos po mismo ang nagbawal. Sabi ng Diyos, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos sa harapan ko. Huwag kayong gagawa ng imahen o larawan para sambahin o luhuran, sapagkat akong Diyos na mapanibughuin ay parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin hanggang sa ikaapat at sa ikalimang saling lahi. Yan po ang maliwanag na nakasulat sa Biblia. Bawal po ng Diyos. Pero yan po ay pilit na pinapangatwiranan po, lalo na ng mga defensor Katoliko at maging ang mga membro nila. Nasabi nila, hindi naman daw yung larawan ang kanilang sinasamba. Humarap man sila o lumuhod, pero hindi may larawan. Patungkol na yun sa Diyos. Ayun po ang sinasabi nilang pangatwiran. Ang tanong, inutos ba ng Diyos yun? Eh, ang sabi nga, huwag kayong gagawa.
Bawal. So hindi inutos ng Diyos. So ang kailang pangangatwiran ay walang batayan. Yun ay opinion lamang po nila. Halimbawa, sa isa pong mag-asawa, <clears throat> nakita yung asawa mong lalaki, may ka-holding hand na ibang babae. Sabi ng asawa babae, "Sinong babae na yon? Kitang-kita ko, may ka-holding hand ka." Ang sasagutin naman ng asawang lalaki, "Abay, hindi yun. Ang paghawak ko sa kanya, para sa iyo yun. Kaya, ang pagluhod namin sa harapan ng rebulto, para sa Diyos yun." Ganun po ba yun? Sabi nga ng Biblia, ay mapanibughuin ang Diyos. Eh, yung asawa nga talagang magalit yun para kita niya lang may kaholding ang iba. Kaya, mali po. Kaya opinion naman nila yon, mga palusot, sapagkat wala man silang batayan sa Biblia na yun ay pinag-utos ng Diyos. Yan po ay kabawalan ng Diyos mula pa noong una. Kaya sa katotohanan lamang tayo, mga kababayan ko, lalo na sa mga nagsusuri ng mga aral sa Iglesia ni Cristo, naway nakatulong po ako sa inyo sa aking paglalahad na yun po ay kabawalan ng Diyos, ang pagsamba at pagluhod sa harap ng mga larawang inanyuan na gawa lamang ng kamay ng tao. Kaya huwag pong itutulad ang Diyos sa gawa ng tao o sa mga larawan, sapagkat wala pong inutos ang Diyos na itulad siya sa ganon. Kundi, ang mabasa natin sa Biblia ng utos ng Diyos, ang marapat na pagsamba at paglingkod sa Kanya, ay sinabi niya, sambahin ninyo ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Yan po ang tama. Hindi po sinabi na sambahin ang Diyos sa pamamagitan ng mga larawan. Wala hong ganon. Kaya sana maunawaan po ito ng aking taga-subaybay. Magsuri po kayo ng mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Naway ay aking channel ay nakatulong po sa inyo para lubos po ninyo maunawaan ang aral na itinaguyod namin sa loob ng Iglesia. Kung saan man kayong lugar malapit na may kapilya sa Iglesia, pwede po kayong magsadya Para malaman ninyo ang katotohanan, mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na itinuturo ng Iglesia ni Cristo para maunawaan ninyo at kayo din naman ay makasama namin na milyon-milyon na pong umaanib sa Iglesia dahil naunawaan nila ang dalisay na aral na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo. Salamat po sa inyo. Muli pa ay minsan pang maglambing ko sa inyo na isang subscribe, like, and comment. Malaking tulong na po yon sa aking munting channel. Diyan lamang po. Bye-bye.